Namitas nga ulit ako ng Dragonfruit at pinya dahil ang dami na naman ngang hinog at isang masarap na pineapple jam na naman ang gagawin natin for today's video. Pero bago yan, ay ma-flex ko muna sa inyo aring tito ko na fresh na fresh from Spain. At dahil nga bakasyon lamang sila kaya asahan nyo nang asulitin bawat araw din sa probinsya. Buti na nga lang at napagbigyan pa rin ako magpakulay ng buhok at nakalibre pa nga at siya na nga rin ang bumili na rin pangkulay ko. Bali ito nga pala ang ginamit niyang pangkulay sa akin. Dark ash blonde nga pala ari, pero depende pa rin ito sa buhok natin kasi kung katulad ko ang buhok nyo na makapal at sobrang itim talaga, tapos virgin hair nga ulit to kasi matagal na rin talagang hindi nakulayan at mahirap din talaga talban kapag mga gana rin klaseng buhok sa akin, pero titingnan din natin. Fast forward na nga dyan, binabad ko nga lang pala yun ng isang oras tapos binanlawan. Bali mas makikita kasi aring kulay kapag nasa araw. May natira pa nga din na pangkulay kaya ginamit na rin lang ng kapatid ko. Light lang naman din ang kulay nito at hindi rin talaga mahalata masyado kapag walang araw. Wala rin talaga akong time para magpakulay kaya inintay ko talagang magbakasyon na rin tito ko at natupad naman nga ang gusto ko. Pagkatapos nga niyan, eh pumunta naman ako saglit din sa pinsan ko at gusto ko nga rin makita aring baby nila. Nako naman at nakakapanibago na nga rin agad maghawak kapag ganari kaliit.
At nila.
At pagkatapos ko naman dyan ay arin na nga talaga ang pupuntahan namin ngayong araw at napansin ko nga na meron na namang hinog aring mga Dragonfruit. Hindi din kasi sabay-sabay ang hinog kaya yung iba ay baka mga isang linggo pa ulit ang iintayin para pitasin. Pero mabilis rin lang talaga huminog. Kapag napitas mo nga ay marami pa ulit ang susunod na bunga nun.
Nag
Nag-uumpisa pa nga lamang ari mamunga at asahan nyo na na mananawa ka talaga sa mga Dragonfruit. Kaya naman pati kayo ay magsasawang manood at baka puro Dragonfruit na nga lang din ang mapanood nyo. At pagkatapos ko nga mamitas ng Dragonfruit ay binalikan namin aring mga pinya at ari nga ang aming mga nakita. Bali yung last na punta namin dito ay kinabukasan nun ay namitas ulit sila para ibenta at yung malalaki lang talaga ang kanilang kinuha. Kaya aring mga iniwan ay maliliit na nga lang kaya hindi nila pinitas at ngayon nga ay hinuga na. May ilan din naman kaming napipitas na walang kikit pero karamihan talaga ay nakain na ng mga mababait. At para hindi masayang yung mga kokonti lang naman na bawas eh kinuha na rin namin at gagawin na lang naming jam. Pero yung iba din talaga ay hindi na rin namin kinuha. Sa kakamadali nga din namin ng kapatid ko ay nakalimutan pa namin magdala ng lagayan. Kaya kung ano na lang din ang kaya naming dalhin ay yun na lang ang aming nakuha. Nung pababa na nga ako ay nakita ko pa yung maliit na pinya na hinog na. Sabi nga ng kapatid ko ay wag na daw yun at anong liit naman. Pero hindi niya alam na kinuha ko pa rin at ako nga ay tuwang-tuwa at anong liit nga. At pagbaba nga namin ay saka naman kumuha ng lagayan ang kapatid ko na nauna na nga kanina at anong bagal ko nga maglakad pababa at baka nga ako ay gumulong ay ang dami ko pa man ding dala. Uwi na nga kami at napansin ko pa aring maliit na Dragonfruit kaya kinain ko na muna. At pag uwi ko nga ay saktong kakatulog nga lang daw ni Yona.
At
Kaya naman sinimulan na namin ang paggawa ng pineapple jam. Bale apat na piraso lang yung gagawin namin at hindi nga rin kalaki. At yung pinakamaliit dyan ay akainin ko nga lamang.
Han.
Bale pagkatapos balatan lahat ay hiwain lamang ng maliliit Mas masarap pa nga sana kung overripe na, pero dahil paluwas na ng Manila ang papagbigyan ko nito kaya hindi na maiintay na mahinog pa ng sobra. At dahil nga nung nakaraan na gumawa ako ng pineapple jam na ipinagmalaki ko din sa ate ko, eh nagyabang na naman nga at mas masarap nga daw siyang gumawa ng pineapple jam kaysa sa akin. Kaya naman papakitaan nga tayo na ring ate ko na magkaalaman na nga. Bali sa paggawa nga niya, eh dun sa apat na pirasong pinya na hiniwa niya ng maliliit ay gumamit siya ng kalahating kilong pulang asukal. Lulutuin niya lang muna yung asukal hanggang sa matunaw, saka ilalagay ang mga pineapple na walang halong tubig. Dahil kusa naman aring magtutubig at wala namang problema kung malakas o mahina daw ang apoy, basta alalay lamang sa paghalo. Yan na nga rin pala ang mga katas ng pinya na apaigahin naman natin hanggang sa maluto. Halos thirty minutes nga rin aring niluto ni ate at kapag gana rin na nga yung itsura niya ay pwede na yan at palamigin na nga lang muna natin bago ilipat sa ating paglagyan. Kung bet nyo sa jam na may buo-buo na katulad na rin, eh panalo din naman ang lasa pero hindi naman nagkakalayo dun sa aking ginawang jam. At parehas nga rin lang na masarap na maipalaman sa tinapay. And yun lang for today's video. Salamat sa panonood!